Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, Ang Asawa Kong Tinitingala ng Lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryl Darby. Kabanata forty-three twenty-six. Naglakad si Olive papunta sa harapan bago nito nakangiting sabihin kay Yina. Nakikita ko na mahal na mahal mo ang iyong anak. Kahit na gaano pa kahirap ang mga bagay-bagay, pakiusap, huwag mo siyang iiwanan. May dala ako ngayon na ilang mga inner core ng mahiwagang mga halimaw na maaari mong ibenta para magkapera. Sa pamamagitan nito ay magagawa mo ng maipalibing ang iyong asawa. Gamitin mo ang natira sa perang makukuha mo para mabigyan ng magandang buhay ang iyong anak. Isa, dito na ipinasa ni Olive ang ilang mga inner core ng mahiwagang mga halimaw kay Yina siyang binigay sa kanya ni Cloris bilang pabuya matapos niyang tumulong dito noon. At pagkatapos ay agad na tumalikod si Olive para sumugod pabalik sa Sword Sect. Naintindihan na rin ni Olive na hindi talaga ginusto ni Cloris na paalisin siya. Ginawa niya ito para maprotektahan ang kanyang disipulo. Samantala, sa Water Dungeon ng Sword Sect, masyadong naging madilim at basa ang kapaligiran ng Water Dungeon habang makikitang nakaupo si Cloris sa isang lamesa na gawa sa bato na matatagpuan dito. Nagmukhang mahina ang maganda at attractive niyang mukha habang nakakaramdam ng desperasyon sa kanyang sarili. Nasira na ang internal energy sa kanyang elixir field, isa na siya ngayong ordinaryong tao. Sa water dungeon na ba talaga ako mamamatay? Muling naisip ni Cloris si Olive sa sobrang desperasyon. Sigurado naman ako na bumaba ka na sa bundok na ito, Olive. Tama ba ako? Hindi naman sa ayaw na kitang makita pa pero hinding-hindi ka nila pakakawalan sa sandaling manatili ka pa rito. Kasalukuyang nakakaramdam ng matinding lungkot si Cloris nang makarinig siya ng mga tunog ng yapak mula sa labas. Masyado nang malalim ang gabi at tahimik sa paligid ng bundok kaya agad na naging kapansin-pansin ang tunog ng yapak na gagawin ng sinumang maglalakad sa paligid ng altar. Nang biglang bumukas ang pinto papasok sa water dungeon. Napabuntong hininga naman si Cloris bago niya makita ang isang binata na dahan-daang lumalapit sa kanyang selda. Kapansin-pansin din ang ngiti sa kanyang mukha. Ito ay walang iba kundi si Diego. Nagulat ng husto si Cloris nang makita niya ito. Kahit na nagpapanik sa kanyang sarili, wala pa ring nagpakita na kahit anong emosyon sa kanyang mukha habang nagtatanong ng, ano ang ginagawa mo sa lugar na ito ng disoras ng gabi, Diego? Tumawa naman si Diego bago ito magpakita ng naiintrigang mukha kay Cloris. Huwag kang magpanik, Cloris. Nagpunta ako rito para sa iyo. Dito na nasasaktang tiningnan ni Diego si Cloris. Masyadong naging malupit sina Master at Shena para saktan ka ng ganito. Humahangang tumingin si Diego kay Cloris gamit ang naniningkit niyang mga mata.
Masyado talaga siyang maganda. Kahit na nanghihina at marumi si Cloris habang suot-suot ang duguan niyang dress, hindi pa rin niya nagawang itago ang magandang hubog ng kanyang katawan. Nagmukha siyang vulnerable sa mga sandaling ito kaya agad siyang kaaawaan at yayakapin ng sinumang lalaki na makakakita sa kanya para pagaanan ang loob nito. Napabuntong hininga naman ang hindi sumasagot na si Cloris. Dito na siya nagsimulang minas kay Diego. Walang kahit na anong maganda sa lalaking ito lalo na noong tingnan siya nito ng bastos. Dito na nanlalamig na nagtanong si Cloris ng, ano ba talaga ang gusto mo? Nagpatuloy sa pagtingin kay Cloris ang mga mata ni Diego bago ito dahan-daang maglakad palapit sa kanya habang nakangiting sinasabi na, huwag mo naman ipakita na ipinagtatabuyan mo ako rito. Nagpunta talaga ako rito para makita ka. Nagawang sapitin ng isang deputy sect master ang bagay na ito. Alam mo ba na isa kang diyosa para sa aking puso, masyado ka ng sexy at maganda kaya hindi ba't nakapanghihinayang kung mamamatay ka lang sa water dungeon na ito. Pero kung papayag ka na maging babae ko, ako mismo ang mag-aalis sa iyo sa bundok na ito para dalhin sa isang ligtas na lugar. Okay lang ba yun para sa iyo? Naging seryoso ang mukha ni Diego habang kumikislap ang wala sa sarili niyang mga mata. Ito ang dahilan kung bakit siya nagpunta roon. Ilang taon na rin niyang hinahangaan ang kagandahan ni Cloris pero hindi pa rin niya ito nagawang i-express ng dahil sa napakataas nitong estado sa Sword Sect. Pero ngayong isa na lang itong bilanggo, paano pa mapapalampas ni Diego ang gininto ang pagkakataon na ito para mapasaka niya si Cloris? Napag-isipan na niya ang lahat ng tungkol dito. Itatakas niya si Cloris sa bundok para itago sa isang tagong lugar. At pagkatapos ay pupuntahan niya ito sa sandaling magkaroon siya ng oras para samahan at i-enjoy ang angkin nitong kagandahan. At galit na kanyang naramdaman. Umalis ka na, masyado nang walang hiya si Diego para sabihin ang mga bagay na iyon. Siya pa rin ang dating deputy sect master ng Sword Sect kahit na nakakulong pa siya ngayon sa Water Dungeon. Kaya isa pa rin siyang senior na miyembro ng sektang ito, pero agad siyang inalok nito ni Diego na maging kanyang babae nang makulong siya sa Water Dungeon. Kabanata apat na libo tatlong daan at dalawampu't pito. Hindi naman napaalis si Diego ng galit ni Cloris at sa halip ay mas lalo pa itong nasabik sa kanyang sarili. Ngumisi ito ng husto habang sinasabi na, masyado ka palang maganda kapag galit ka, Cloris. Alam mo ba kung gaano kita hinangaan nitong mga nagdaang taon? Pumayag ka ng maging asawa ko. Ipinapangako ko sa iyo na tatratuhan kita ng maayos. Dito na binunot ni Diego ang mahaba niyang espada para putulin ang mga lubad na nakapulupot sa mga binti ni Cloris.
Isang malademonyong liwanag ang nagpakita sa mga mata ni Diego habang itinataas ang kanyang braso para ihampas sa direksyon ni Cloris. Masyadong naging mabilis ang paggalaw ni Diego. Kahit na nakawala ang buo niyang katawan, wasak pa rin ang internal energy ng nanghihinang si Cloris. Sinubukan niyang ilagan si Diego pero agad pa rin siyang nabigo rito kaya agad na nahuli at nahawakan ni Diego ang kanyang mga wrist sa loob ng isang iglap. Lumapit naman si Diego habang hawak-hawak ang mga wrist ni Cloris. Lampit siya rito para langhapin ito ng husto, makikita ang nakakadiri at lasing nitong mukha habang sinasabi na, napakabango mo pala talaga, Cloris. Hindi ko na mapigilan pa ang aking sarili. Ikaw, nagpakita naman ang kahihiyan at galit sa nagpupumiglas na si Cloris habang sumisigaw ng, itigil mo ang mga binabalak mo, Diego. Nasa loob tayo ngayon ng ipinagbabawal na lugar. Paano na lang kung malaman ito ng iyong master? Nagalit ng husto ang mukha ni Cloris habang nagsasalita pero sa totoo lang ay kumakabog na ng matindi ang kanyang dibdib sa sobrang kaba. Hinding-hindi mararamdaman ni Cloris na isang banta si Diego sa kung nangyari lang ito kahapon, pero nagbago na ang lahat noong mga sandaling iyon. Wala na siyang internal energy kaya wala na siyang pinagkaiba sa sariwang karne na nasa ibabaw ng isang sangkalan. Wala na siyang magawa noong mga sandaling iyon. Hindi naman natuwa si Diego sa ginagawang mga pagbabanta ni Cloris. Dito na siya nagpakita ng nakakainis ng ngiti habang sinasabi na, huwag mong sabihin ang mga bagay na iyan, Cloris. Hindi ba't masyado na itong nakakabastos sa akin? Isipin mo na lang kung gaano kapanganib ang pagtakas ko sa iyo mula sa bundok na ito. Hindi ba't dapat lang napasayahin mo ako bilang kapalit nito? At isa rin akong senior disciple ng Sword Sect kaya walang masasabi na kahit ano ang kahit na sino kahit na marinig pa nila tayo sa labas. Dito na nagpatuloy sa mahigpit na paghawak si Diego sa mga kamay ni Cloris. Ako, nagpumiglas naman si Cloris habang sinusubukang pakawalan ang kanyang sarili. Dito na siya nanlalamig na dumura habang sinasabi na, huwag na huwag mo akong gaganyanin. Hindi ako pumapayag na iligtas mo ako o ibaba sa bundok na ito kahit na mamatay pa ako rito. Kaya pakawalan mo na ako ngayon din. Galit na galit na sinaib ni Cloris ang mga bagay na iyon gamit ang nagngingitngit niyang mga ngipin. Kumukulo na ang kanyang dugo sa sobrang tindi ng galit na kanyang nararamdaman. Siya ang dating deputy sect master na kinatatakutan at nirerespeto ng lahat kaya hindi kailanman magkakaroon ng pagkakataon ng sinumang lalaki na bastusan siya ng ganito. Masyado itong nakakahiya. Umalis sa kanya. Natigilan naman si Diego bago ito magpakita ng isang nakakatakot na ngiti habang mas tumitindi ang pagkasabik na kanyang nararamdaman. Dito na niya hinayla si Cloris palapit sa kanya. Nagugulat namang umiyak dito si Cloris bago tumama ang kanyang katawan sa mga bisig ni Diego.
Agad siyang hinawakan ng maigi ni Diego bago pa man siya magsimula sa pagpiglas. Oh, Cloris, ngiti ni Diego habang sinasabi na, iniisip mo pa rin ba na mayroon kang kakayahan para tumanggi sa akin? Maganda ang mood ko ngayon kaya magiging mabait ako sa iyo. Huwag na huwag mo akong susubukan. Hindi magiging maganda ang mga bagay-bagay sa sandaling magalit ako. Baka mapatay pa kita pagkatapos ng gagawin ko sa iyo. Nagpakita siya ng wala sa sariling itsura nang sabihin niya ito. Para na siyang naging isang demonyo noong mga sandaling iyon. Nanginig naman ang buong katawan ni Cloris nang maramdaman niya ang bagsik sa aura ni Diego. Nanigas siya matapos mapang-ibabawan ng pagpapanik ang kanyang isipan. Hindi tao ang lalaking ito, masyado itong nakakadiri at wala sa kanyang sarili. Iyan ang gusto ko. Natutuwang tawa ni Diego nang makita niya ang pagtigil ni Cloris sa pagpiglas. Dito na siya lumapit para idikit ang kanyang labi sa mga labi ni Cloris. Ito na ba talaga ang kanyang kapalaran? Alam ni Cloris na wala na siyang magagawa pa. Agad na bumaha ng sama ng loob sa kanyang dibdib habang tumitigil siya sa pagpupumiglas. Dito na niya ipinikit ang kanyang mga mata. Bakit kailangan pa itong mangyari sa kanya? Mas pipiliin pa niyang mamatay kaysa hayaan si Diego na molestiyahin siya. Kasalanan ni Darryl Darby ang lahat ng ito. Hinding-hindi sana ito mangyayari kung hindi siya nagpunta sa Sword Sect. Tinulungan pa niya itong itago ang tunay nitong pagkatao na nagresulta sa kanyang pagbagsak. Kaya maaari ngang ito na ang kanyang kapalaran. Sumakit ng husto ang dibdib ni Cloris habang umaapat at tumutulo ang luha mula sa kanyang mga mata. Naramdaman ni Cloris ang mabigat na paghinga ni Diego sa kanyang mukha pero hindi pa rin siya nakagalaw sa kanyang pwesto. Magsumikap ka ng husto, Olive. Magsumikap ka hanggang sa lumakas ka ng husto, at pagkatapos ay bumalik ka rito sa Sword Sect para ipaghiganti ako. Kabanata apat na libo tatlong daan at dalawampu't walo. Nagpakita ang imahe ni Olive sa isipan ni Cloris habang nasa gitna ng kanyang sitwasyon. Si Olive ang pinakamalapit na tao kay Cloris sa buong universe. Hindi mo na ako makakasama pa, Olive. Ingatan mo ang iyong sarili. Nagpatuloy ang pagtulo ng luha sa mukha ni Cloris habang tinatakot siya ng mga bagay na pumapasok sa kanyang isipan. Naramdaman niya na malapit nang tumama ang labi ni Diego sa kanyang mga labi habang mabilis na nauubos ang natitirang pag-asa sa kanyang dibdib. Nakapagdesisyon na si Cloris na tapusin ang kanyang buhay sa sandaling pagsamantalahan siya ni Diego. Wala na siyang naiisip pang iba maliban dito. Itigil mo iyan. Noong malapit nang maubos ang pag-asa ni Cloris habang papalapit ang labi ni Diego sa kanya, isang sigaw ang kanilang narinig sa entrance ng dungeon. Naging mahina ang kanyang boses pero kapansin-pansing puno pa rin ito ng tapang at determinasyon. Sinong nagpunta rito para istorbohin ako? Natigilan si Diego nang marinig niya ang boses. Agad siyang tumigil sa kanyang ginagawa habang tinitingnan kung saan ito nanggaling.
Dito na niya nakita ang isang napakagandang imahe na dahan-daang lumalapit sa dalawa habang hawak-hawak ang isang espada. Nagmukha itong isang miyembro ng Sword Sect ayon sa kanyang pananamit pero naging mahirap para sa kahit na sinong makilala ang mukha nito. Sino ang nagpapasok sa iyo rito? Inakala ni Diego na nakita ng isa sa mga babaeng cultivator ang nangyari. Dito na siya naiinis na sumigaw ng, tinatanong ko ang nahuli nating bilanggo. Isa itong importanteng bagay kaya umalis ka na ngayon din. Habang nauunsyam ang kanyang mga plano, hindi na napigilan pa ni Diego ang kanyang galit. Hindi niya alam na ang babaeng ito ay ang babaeng pinalayas nila sa bundok na si Olive. Olive, nanigas dito ang katawan ni Cloris. Nabalot ito ng matinding pagkagulat at pananabik, hindi na natigil pa sa panginginig ang kanyang katawan noong mga sandaling iyon. Matagal nang nasa ilalim ni Cloris ang disipulo niyang si Olive kaya kilalang kilala na ng dalawa ang isa't isa. Maaaring hindi nga nakilala ni Diego ang boses ni Olive pero agad pa rin itong nakilala ni Cloris gamit ang kanyang pandinig. Olive, habang nasa gitna ng kanyang pagkagulat, mahinang nagtanong si Cloris ng, bakit ka bumalik? Sinubukan niyang itago ang pagkasurpresa sa kanyang puso pero may kaunti pa ring nakalusot mula sa kanyang dibdib. Master, nakangiti at mapait na sinasabi ni Olive. Pagkatapos ko pong bumaba ay naintindihan ko na gusto niyo lang ako protektahan kanina nang paalisin niyo po ako rito. Hindi po ba, masyado po akong naging mangmang para hindi maisip ang tungkol sa bagay na ito. Itinaas naman ni Olive ang kanyang kamay habang tumuturo kay Diego at sumisigaw ng, pakawalan mo na ang aking master ngayon din kung ayaw mong masaktan sa akin. Agad na nabalot ng galit ang mukha ni Olive habang nagsasalita pero sa totoo lang ay nainerbyos na talaga ng husto ang kanyang dibdib noong mga sandaling iyon. Maraming taon ding binuli ng ibang mga miyembro ng sekta si Olive. Nagawa rin maging ni Diego na asarin at insultuhan ito sa bawat sandaling makita niya ito na siya namang kinasanayan ni Olive. Pero agad siyang nagalit nang makita niya itong pinagsasamantalahan ng kanyang master. Oh! Agad na nagising sa katotohanan si Diego nang sumigaw si Olive habang nanlalamig at kumikindat na sinasabing, iniisip ko kung sino ka ba talaga. Mukhang ikaw lang pala iyan. Dito na tumitig ng husto si Diego habang pinagbabantaan si Olive. Panipi, umalis ka na ngayon din, mangmang na bata. Ikaw ang unang mangmang na pinatalsik sa bundok na ito. Ang lakas naman ng loob mong bumalik pa rito ah. Agad na sumama ang mukha ni Diego noong mga sandaling iyon. Palagi niyang nakikita si Olive bilang isang pangit na babaeng nagtatanglay ng walang kwentang kakayahan sa paggamit ng espada. Kaya wala na itong naging pakialam sa kanya, paano pa kaya ang makaramdam ng banta sa presensya nito? Pero tumayo lang ng diretso roon si Olive, hindi ito nagpakita ng anumang intensyon na umalis.
Agad namang naubusan ng pasensya rito si Diego. Sapilitan siyang tumayo bago tumuro kay Olive at sumigaw ng, ano bang problema mo? Mayroon ka bang problema sa pagpapainit ko kasama ng iyong master? Kung ganoon ay dapat lang na malaman mo na masyadong maganda ang iyong master para mamatay sa water dungeon kaya gagawa ako ng paraan para itakas siya rito. Dapat ka pang ang magpasalamat sa akin. Ikaw, ano ang magagawa mo para iligtas ang iyong master gamit ang walang kwenta mong mga kakayahan? Dapat lang na maningil ako ng kaunti sa iyong master ngayong papasok ako sa isang mal-aging sugal para lang mailigtas siya. Bahala na, sinasayang mo lang ang oras ko. Isa ka lang namang mangmangan bata. Hindi mo pa naiintindihan ang tungkol sa pagiging tunay na babae. Kaya umalis ka na ngayon din. Huwag ka nang mang-istorbo rito. Ipinitik ng naiinis na si Diego ang kanyang wrist na nagsesensyas kay Olive na umalis sa lugar na iyon. Hindi ako aalis dito. Naging kasing tibay naman ng bakal ang tingin ni Olive habang tinititigan nito si Diego. Hindi ako aalis dito nang hindi ko kasama ang aking master. At hindi ako papayag na pagsamantalahan mo siya. Kabanata apat na libo tatlong daan at dalawampu't siyam. Talaga, nagliyab naman ang mga mata ni Diego sa sobrang galit. Ikaw pangit at hayop na bata ka. Ang lakas ng loob mong pagsalitaan ako ng ganyan ah. Gusto mo na talagang mamatay. Agad na sumabog si Diego sa tindi ng internal energy na lumabas sa kanyang katawan habang binubunot ang mahaba niyang espada. Dito na nabalot ng matinding enerhiya ang buong water dungeon. Olive, nang inig naman si Cloris sa kanyang nakita habang bumabaha ang panik sa kanyang dibdib. Hindi na niya naiwasan pang sumigaw kay Olive nang, tumakbo ka na pakiusap. Wala kang panama sa kanya kaya umalis ka na ngayon din. Sige na, tandaan mo lang ang araw kung kailan ako binigyan ng kahihiyan ni Diego para ipaghiganti ang iyong master. Huwag na huwag mo itong kalilimutan. Nagpasalamat ng husto si Cloris nang magpakita si Olive sa pinakaimportanteng sandali na iyon ng kanyang buhay. Pero hindi pa rin ito magagawang kontrolin ang sitwasyon dahil hindi magagawang mabuhay ni Olive sa sandaling labanan niya si Diego. Sa bagay, si Cloris ang mismong nagturo kay Olive ng mga teknik sa paggamit ng espada. Kaya alam nito ang limit ng kanyang kakayahan, dito niya nasabi na wala itong kahit na anong panama kay Diego. Pero parang wala pa ring naririnig si Olive sa kanyang paligid. Nanatili lang siyang nakatayo ng tahimik habang pinapanood ang pagsabog ng enerhiya sa katawan ni Diego. Dito na nagpakita ng matinding determinasyon sa kanyang mga mata. Ayaw sana kitang labanan, Diego. Kaya hayaan mo na akong umalis kasama ang aking master. Wala ka na talaga sa sarili mong bata ka no. Nanlalakong singgal ni Diego habang binibigyan ito ng naiinis na tingin. Ano namang karapatan mo para sabihan ako ng ganyan? Binabalaan kita sa huling pagkakataon na umalis dito kung ayaw mong maubos ng tuluyan ang natitira pang awa ko sa iyo.
Huminga naman ng malalim si Olive habang binubunot at hinahawakan ng mahigpit ang kanyang espada. Kinakailangan siya ng kanyang master sa mga sandaling ito kaya hindi siya maaaring umalis at iwanan ito. Wala nang kahit na sino pang makakapagpaalis sa kanya noong mga sandaling iyon. Alam ni Diego kung ano ang ginagawa ni Olive kaya isang ngiti ang nagpakita sa kanyang mukha nang makita nitong hawakan ni Olive ang kanyang espada. Binigyan na kita ng pagkakataon, mangmang na bata, pero nagawa mo pa ring magmatigas sa akin. Kung ganoon ay hindi mo na ako masisisi pa sa gagawin ko sa iyo. Papatayin kita bago ko paligayahin ang napakaganda mong master. Kumislap ang enerhiya sa katawan ni Diego habang nagsasalita itong sumusugod kay Olive. Naglalaman ng pitumpu hanggang eighty percent ng enerhiya ni Diego ang pag-atakeng iyon kaya agad na tumusok sa hangin ang mahaba nitong espada na nakapagpakapal sa hanging dumadaloy sa paligid. Kumabog naman ng husto ang dibdib ni Olive pero agad niyang naisip ang kanyang master na nakapagpabalik sa pagkakalma ng kanyang dibdib. Hinding-hindi mo mahahawakan ang aking master hanggat nandito ako. Napakagat naman sa kanyang labi ang determinadong si Olive. Dito na niya ginamit ang kanyang internal energy para hawakan ang kanyang espada at salubungin ang pag-atake ni Diego na nagsimula sa matinding laban nilang dalawa. Nakipaglaban si Olive gamit ang mga teknik na ipinasa sa kanya ni Cloris. Agad na gumawa ng ilang kalansing ang pagtama ng dalawang espada sa isa't isa ng paulit-ulit. Pero ilang pag-atake lang ang tinagal ng katawan ni Olive bago ito tuluyang bumigay. Sa bagay, isa pa ring senior na disipulo si Diego na nagtatanglay ng napakataas na kakayahan sa paggamit ng espada. Iilan lang ang may kakayahang tapatan ang kakayahan nito sa espada, habang si Olive naman ang itinuturing bilang isa sa mahihinang disipulo ng Sword Sect. Kaya natural lang na hindi nito matapatan si Diego. Pagkatapos ng ilang sagupaan, agad na nagpakita si Diego ng isang hindi mababasang reaksyon sa kanyang mukha habang nakatingin sa direksyon ni Olive. Hindi ko inasahan na ma-improve ng ganito ang iyong kakayahan sa paggamit ng espada nitong nakalipas na dalawang taon. Marami sa mga pag-atake ko ang nagawa mong salagin. Pero wala ako sa mood na makipaglaro sa iyo. Dadalhin na kita sa impyerno. Nanlamig niyang sinabi ang mga salitang ito habang itinataas ang kanyang kamay para atakihin ng malakas si Olive. Gustong-gusto na patayin ni Diego si Olive para masolo na niya si Cloris. Mag-iingat ka, Olive. Hindi naiwasang mapasigaw ni Cloris habang nakatingin gamit ang nag-aalala niyang mga mata. Napakapasaway talagang bata ni Olive. Wala na siyang panama kay Diego pero bakit hindi pa rin siya tumakbo?
Nang inig naman si Olive nang makita niya ang napakabilis at napakalakas na pag-atake ni Diego. Kumabog ng husto ang kanyang dibdib pero wala na siyang nagawa para mailagan ito kaya agad niyang ginamit ang kanyang internal energy para salubungin ang pag-atake ni Diego. Nagtama ang mga palad ng dalawa na gumawa ng isang napakababang ingay. Dito na biglang napaatras ng ilang beses si Olive habang namumutla ang kanyang mukha. Isa ng senior na disipulo si Diego na nagtatanglay ng maraming internal energy kaya natural lang na hindi ito matapatan ni Olive. Tanging ang napakabigat na puwersang nagmula kay Diego ang naramdaman ni Olive sa kanyang dibdib. Pinilit niyang itayo ng diretso ang kanyang sarili habang nagugulat na tinititigan si Diego gamit ang galit at gigil niyang mga mata. Malakas na talaga si Diego. Ano pang magagawa niya rito? Magagawa kaya niyang tumayo lang doon habang pinapanood si Diego na pinagsasamantalahan ang kanyang master. Hindi mo kilala kung sino ang binabangga mo. Ngisi ni Diego, iniisip mo ba na may iligtas ka ng iyong master gamit ang iyong lakas? Huwag mo nang i-overestimate ang sarili mo, mangmang na bata. Matagal na akong naiinis sa iyo kaya naging mabuti na para sa akin na bigyan ka ng pagkakataong umalis. Kaya huwag mo akong sisisihin sa mga gagawin ko sa iyo. Kabanata apat na libo tatlong daan at tatlumpu. Habang nagsasalita, agad na lumapit si Diego kay Olive habang hawak-hawak ang kanyang espada. Takbo! Hindi na naiwasan pa ni Cloris na ipadyak ang kanyang mga paa sa sobrang tindi ng frustration na kanyang nararamdaman habang umiiyak na sumisigaw kay Olive nang, "Tumakbo ka na Olive, pakiusap. Gusto mo rin bang mamatay sa lugar na ito? Huwag na huwag mong kalilimutan ang mga sinabi ko sa iyo ha. Magsumikap ka para palakasin ang iyong sarili sa sandaling makaalis ka sa bundok na ito, at ipaghiganti mo ako sa hinaharap." Agad na bumuhos ang luha sa mukha ni Cloris habang isinisigaw nito ang huling salita sa kanyang bibig. Napakagat naman si Olive sa kanyang labi habang nakikinig sa pag-iyak ni Cloris, dito na nanginig ng husto ang kanyang dibdib. Ano ang gagawin niya? Wala siyang panama kay Diego. Kaya kamatayan lang ang kahahantungan niya sa sandaling magpatuloy siya sa pakikipaglaban dito. Tama nga ang sinabi ng kanyang master. Hindi na niya kailangan pang manatili sa isang laban kung saan alam niyang matatalo na siya, mas importante pa ring iligtas at protektahan niya ang kanyang buhay para magawang lumaban ng mas malakas sa susunod. Pero agad namang pagsasamantalahan ni Diego ang kanyang master sa sandaling umalis siya rito. Oh, habang nagpapakahirap si Olive sa kanyang gagawin, isang ideya ang biglang pumasok sa kanyang isipan. Tama, tinuruan ako ni Dart ng mini-stop sword skill. Mas maigi kung susubukan ko ito rito, tingnan natin kung magagawa kong mapatumba si Diego kung suswertehin ako ngayon.
Agad na nabalot si Olive ng pagkasabik nang maisip niya iyon, hindi na siya ninerbyos kagaya ng naramdaman niya kanina. Tumitig naman si Olive kay Diego habang sinasabi na, sinabi ko na sa iyo Diego na hinding-hindi mo magagawang saktan ng kahit na kaunti ang iyong master hanggat nandito ako. Dito na bumulong si Olive sa kanyang sarili habang nilalabas ang mahaba niyang espada na kanyang itinaas sa ere. Agad na tumigas ang ere sa paligid habang sumasabog ang napakatinding aura ng kanyang espada. At pagkatapos ay gumawa ng isang nakabubulag na liwanag na mas nakasisilaw pa kaysa sa kidlat ang kanyang aura bago ito biglang lumipad papunta kay Diego. Ano? Anong klase ng teknik ito? Bakit masyado itong naging malakas? Hindi na naiwasan pang magulat ni Diego habang sumasabog ang aura ng espada na naging kasing lakas ng kidlat. Agad naman siyang nakaramdam ng kakaibang takot habang sinusubukan niyang iwasan ito, pero huli na ang lahat. Agad na dumaloy ang aura ng espada sa katawan ni Diego na nakapagpa-atres dito habang nagpapakita ang isang sugat sa kanyang dibdib. Gumawa ng mababang ingay si Diego bago sumirit ang sariwang dugo mula sa kanyang sugat. Imposible ang bagay na ito. Hinawakan ni Diego ang sugat sa kanyang dibdib habang nanginginig na nakatingin kay Olive. Hindi siya makapagsalita sa kanyang nakita. Napaka-imposible ng bagay na ito. Paano nagawa ng mangmang na babaeng ito na matutunan ang ganitong uri ng teknik sa paggamit ng espada? Naintindihan na rin ni Diego ang tunay na kakayahan ni Olive nang makipaglaban siya rito. Ibang-iba ito sa Olive na nagagawa nilang saktan ng walang kahirap-hirap. At higit sa lahat, masyado ring naging nakakatakot ang aurang nilabas ng kanyang espada. Ikaw, dito na tuluyang nagising sa katotohanan si Diego habang mabagsik na tinitingnan si Olive. Panipi, naiintindihan ko na ngayon. Nakuha mo ang teknik na ito kay Dart, tama. Tinuruan ka niya ng ilang teknik sa paggamit ng espada. Napuno naman ng pagkamuhi ang tonong ginamit ni Diego sa pagsasalita. Walang duda na ang sword technique na ipinakita ni Olive ay maihahalin tulad niya sa sword technique na kanyang nakita ilang araw na ang nakalilipas. Ito ang teknik na ginamit ng lalaking iyon para pabagsakin si Shena at ang iba pang mga miyembro ng kanilang sekta. Ano? Nang inig naman si Cloris habang nagugulat nitong tinatitigan si Olive. Kumabog naman ng husto ang kanyang puso sa sobrang pagkasabik noong mga sandaling iyon. Tinuruan ni Darryl Darby si Olive ng teknik sa paggamit ng espada. Siguradong nanggaling ito sa Celestial Swordsmanship na binuo ng tinitingalang swordmaster na si Ford South. Wow, masyado talagang kahanga-hanga ang naging husay nito sa paggamit ng espada. Hindi naman pinansin ni Olive si Diego at sa halip ay mabilis itong naglakad paaban. Master, sumugod naman si Olive papunta kay Cloris habang mahinang nagtatanong ng, okay ka lang ba? Makakapaglakad ka ba? Mukhang nakaramdam ng isang bagay si Olive habang nagsasalita, dito na nag-aalalang kumabog ang kanyang dibdib.
Ang internal energy niyo po, Master. Naramdaman niya ang pagkawala ng internal energy ni Cloris. Masyado na itong mababaw ngayon. Okay lang ako, mapait na ngiti ni Cloris. Napatalsik din ako sa sword sect kagaya mo kaya agad nilang binawi ang aking lakas dahil dito ko rin naman nakuha at nabuo ang lahat ng ito. Hindi na nakapagpigil pa si Olive nang marinig niya ang mga salitang iyon. Agad niyang niyakap si Cloris habang umiiyak na sinasabing, "Kasalanan ko po ang lahat ng ito, Master. Hindi ka sana niya pagsasamantalahan kung hindi lang ako umalis dito." Nagsisi rito ng husto si Olive. Masyado siyang naging mangmang matapos niyang maisip na inabandona siya ng kanyang master. Hindi niya na-realize na sinusubukan lang siyang protektahan ni Cloris. Tama na, bahagyang ngiti ni Cloris habang nagsasalita gamit ang comforting na tono ng kanyang boses sa kabila ng kanyang panghihina. Okay na ako ngayon, hindi ba? Huwag ka nang umiyak. Malaki ka na di ba? two. B. Continued.